Magandang araw mga boss. Ang problema nitong kabrader ko, itong mga injector niya, meron daw leak ng diesel. Kaya dinala ko yan dito sa mga katropa ko sa calibration shop. Tapos, i-check ko muna syempre itong sasakyan ng kabrader ko kung totoo ba yung chismis. Isa agad ang napansin ko dito mga boss, meron siyang leak ng langis dito sa valve cover. Possible yan mga boss sa gasket. Pa-switch off ko muna itong makina mga boss,
Saan makapatay?
para mapatanggal ko itong engine cover niya at nang sa ganun, ma-check up ko naman yung ibabaw nitong makina. After nga matanggal yung dalawang nut niya na number 10 dito sa engine cover, pinaangat ko na yan mga boss. Ayan, kung makita nyo, pinatanggal ko na itong engine cover niya. Tapos, ilapit ko itong camera mga boss at kung makikita nyo, may tagas nga ng diesel dito sa injector.
Ano ito, hindi nabubuksan?
5 po.
Parang na-stuck eh.
Opo. Na-stuck po to. Matagal.
Hmm?
Nung pandemic po, na-stuck.
Oh?
Mga isang taon din po to nasa Bulacan.
Kaya pala grabe yung dumi ng makina tapos puro corrosion pa. Na-stuck pala ito nung pandemic. Kaya nangyari na ganyang kadumi yung makina ni brother. Pero sa nakita ko naman, hindi naman ganun kalala yung sira nitong sasakyan niya. Lipat muna ako dito sa kabilang side mga boss para makita ko rin kung may tagas din ng langis dito. Kasi pag meron din yan, pwede yan, palitan ko na ito ng valve cover gasket. Ayan o, makikita nyo may tagas din siya ng langis eh. At may isa pa palang problema ito ayon kay brother, kapag tinapakan niya raw yung gas pedal niya, dahil nga sa manual itong sasakyan niya, hindi daw siya bumibigla. Kumbaga dapat pag inapakan mo, ginasan mo siya ng primera, dapat malakas ang arangkada nun eh. Eh ito daw, parang wala. Na dapat ang pakiramdam mo nun, pag binigla mong apakan yung gas pedal mo, tapos nakapremera siya, uusad yan bigla eh, parang dadamba yan eh. Eh ito daw hindi niya nararamdaman yung ganun. Nang tinanong ko nga siya kung ilang kilometer na yung tinakbo nitong sasakyan niya, yun nga lang, 106,000 kilometer na pala yung tinakbo ni brother.
Kararating na siguro galing
Kaya sabi ko, for replacement talaga yung timing belt nito.
bukas na pasok namin.
At ang pinaka the best, pati yung EGR intake manifold, linisin na pati yung throttle body. At dahil nga sa maluwag na itong mga injector pipe nut niya, kung makikita nyo, tinatanggal na itong fuel injector pipe.
Pag ganit.
Apat lang naman yan mga boss. Ito na yung pang-apat na tinanggal. Tapos, gamit yung long nose, tatanggalin naman dyan itong mga clip na naglalak dito sa return hose. Ayan mga boss, yung pangatlong clip na tinanggal at ito naman yung pang-apat. Bali, apat lang naman yung clip dito sa return hose. Tapos sikwatin mo na yan ng flat screw para maiangat mo itong return hose. Dahan-dahan lang sa pagsikwat mga boss ha, huwag niyong bibiglain. Dahil nakatusok lang naman itong return hose dito sa injector. Pag okay na, pwede mo na ngayon ilihis itong return hose niya. At dito ka naman ngayon sa valve cover.
Kasi pag marumi na rin yan, ano eh.
Lahat na nakapaligid na bolt dito sa valve
Manual po din.
Hmm?
cover, tatanggalin niya mga boss gamit yung socket
Manual.
Ah, manual, okay.
wrench sa number 10. Kaya ako naman pinapatanggal na itong valve cover mga boss dahil nga sa nung
Ayoko kasi automatic eh.
Puro manual po yun sa bahay.
chinek up ko nga itong paligid ng
Nung nandun lang.
Lang po na automatic yung engine po.
valve cover niya, itong gasket, kailangan na yung palitan.
Pagkakalahati.
Actually, ang problema lang talaga dito ni customer, yung injector na meron siyang tagas ng diesel.
Na ano po, bigla lang pong nag-start lang. Ayaw na pong umandar.
Okay, nandun na tayo. Kaya lang ang problema, nakitaan ko ng problema dito sa valve
Pag ini-start ko, umaalta. Tayo
Ford ano, Ford ano?
cover gasket niya.
Tapos,
Ford ano?
Meron din siyang tagas ng langis.
Everest po na
Eh ayaw ko naman ng ganun trabaho na may alam ko nang may
Uy, bago yun ah.
opo, bago po.
tagas eh, hindi ko papapalitan.
Yung Everest Ford po ng 2024.
At salamat naman sa Diyos kasi si customer man may nakaredy naman siyang budget.
ECU siguro problema.
Actually mga boss, hindi na nga ako yung gumawa
Hindi po.
Lumabas.
nito eh.
Nakita ko po na ano, yung parang fuel regulator.
Bali ako na lang yung nag-supervise dahil nga sa para hindi na kami umalis dito sa pwesto para isang gawaan na lang.
Ay!
Dahil ang plano ko sana ng una, ipagawa ko itong injector, tapos ako na yung gagawa dito sa EGR, timing belt.
Tapos, nung ano, huli, ito po nakita ko lang sa YouTube, pinakita ko sa kanila, baka makatulong sa inyo.
Eh kaya lang, medyo tinamad na ako eh.
Ayaw pa rin maniwala. Mga kalwani, ay okay lang <laughs> yung word nyo.
Kaya ako na lang yung magsusupervise kung paano ito gagawin. At isa pa, para makita ko pa yung ibang problema.
Tapos nakita ko yung regulator, barad-barad na.
Dahil nga sa itong si kabrother ko, malayo pa yung
Ito, ito. Ito.
Parang ganyan po nung maliit.
pinanggalingan niya.
Yung itim.
Galing pa ito ng Malabon.
Yung aircon, yung dalawang bolt po tanggal.
Nakakahiya naman kung hindi ko siya asikasuhin.
Tapos ayaw ibang sa ilalim.
Eh minsan lang kami nagkita nito.
Sabi nung mekaniko, yun yan sa kabila nakatornilyo.
Kumbaga sa pagkikita namin, first time.
Eh, black po yun eh.
Balik na ako sa trabaho.
<laughs>
Nakikita nyo mga boss, tinatanggal na itong injector.
Parang nakatornilyo, black yan.
Hanga nga ako sa gamit niya eh. Oh. Samantalang nung ako nagtanggal ng injector mga boss, naku po, inabot ako ng 6 na araw.
May mga pulutan talaga ng ito.
Mga OJT po yung
Wala kasi akong special tools, hindi katulad nila katropa ko meron, no? Ayan oh, ang ganda. Okay tayo, natanggal niya na agad itong injector. Ito yung parte na meron siyang tagas ng diesel mga boss eh. Itong number 1 na injector, pati yung number 3 at number 4 meron siya. Pero itong number 2, wala siya gaano. Ipakita ko sa inyo yung clamp nitong injector mga boss, kaya hindi yan nabubunot. Ayan oh, iaangat ko siya. Ayan, ayan siya mga boss, kung makikita nyo, grabe init niyan eh. Kaya binitawan kong bigla. Ito na ngayon yung pang-apat na injector na tatanggalin. Nalagpasan ko na yung number 3 mga boss. Pero apat naman talaga yung injector na pinatanggal ko dyan. Pag naipakapit nila itong tools nila, tsaka nila uugain, tapos maangat na nila itong injector. Silipin natin mga boss kung gaano karumi itong valve cover niya. Oh. Nakita nyo, nanggigitata talaga siya eh, oh. Sa bagay, ayon nga kay brother na stock nga daw itong sasakyan noong pandemic, kaya ano pa asahan natin. At dahil nga sa natanggal na itong apat na injector, balik naman tayo ulit dito sa valve cover para tanggalin pa yung mga natitirang bolt dito sa paligid ng valve cover ni customer. Number 10 lang naman yung mga bolt na nakalagay dito sa valve cover ni customer mga boss, kaya hindi naman kayo mahirapan sa pagluwag dyan. Tapos dito naman sa timing belt cover niya, tinanggal na rin yan mga boss. Number 10 naman yung mga bolt na nakalagay dyan. At kung makikita nyo itong timing belt niya, kita nyo, nagmarka na yung parang ipin niya. Pag ganyan mga boss, palitin na yan. Unang-una, 106,000 kilometer na yung tinakbo ni customer, kaya kailangan na talagang palitan yan. At bago mo kalasin itong timing belt, dapat mga boss, naka-top dead center yan. Ang pihitin mo dyan yung alternator para umikot itong camshaft niya. Para ma-top dead center mo itong mga gear. Meron naman yan timing mark mga boss, kaya hindi ka dyan maliligaw. Huwag kang mag-alala, ituturo ko sa inyo yung timing mark niyan.
Ayan mga boss, kung makikita nyo yung dalawang may guhit na kulay dilaw. Ayan o, magtatapat yan mga boss. Ayan, tapat na sila. Dapat sa baba, ganun din. Dito sa supply pump pulley niya, meron siyang gatla. Ayan mga boss, kung makikita nyo, may gatla yung pinaka-pulley niya. Tapos nakatapat yan dun sa timing mark niya. At para hindi kayo masyadong malito mga boss, baka hindi nyo napapansin eh. Lalagyan ko ng snow paint yan, yung kulay puti, may marker lalagyan ko para makita nyo. Kasi dito sa taas, okay na okay eh. May palatandaan talaga siya, may kulay dilaw eh. Eh wala akong kulay dilaw, pwede na ba puti? Pag hindi naman pwede yung puti mga boss, magreklamo na lang kayo sa barangay. Ayan mga boss, tinuro na ng daliri ko yung marker. Sana nakuha nyo. Ilapit ko ulit itong camera mga boss para mas maliwanagan kayo pag kayo gumawa ng sasakyan nyo. Para sigurado kayo na hindi kayo maligaw. Medyo malabo pa eh. Ayan, tinuro ko ulit ng flat screw ko yan para kitang-kita nyo na na yung gatla dito sa pulley, dapat nakatapat yun sa timing mark niya. Ganon din dito sa camshaft, magkatapat dapat yan. Pag ganyan mga boss, pwede mo nang kalasin itong timing belt. Pero mamaya na, dito muna ako sa common rail niya or fuel rail. Meron ka lang naman dyan tatanggalin na dalawang nut na number 12 at isang bolt na number 12. Pag natanggal mo yun, pwede mo na ngayon iangat itong fuel rail mo. Pero may socket pa rin yun mga boss ha, yung sensor, binunot ko. Tapos dito naman sa EGR valve, meron ka dyan tatanggalin na apat na tornilyo. Sa gilid dalawa, sa ilalim dalawa rin. At sa ibabaw nitong EGR valve, meron niyang socket wire na bubunutin ka para matanggal mo ng tuluyan itong EGR valve mo. Ayan mga boss, natanggal na at inabot na sa akin yan. Kung makikita nyo, grabe na rin yung carbon niya, no? So, tingnan nyo yung carbon deposit niya, di ba? Matindi rin. Kaya kailangan yan mga boss, malinisan. Pati itong sensor ng EGR valve mga boss, pinatanggal ko yan para malinisan. Pang-spray lang naman ang ginamit dyan. At itong injector, makita nyo, oh, malinis na siya. Balik muna ako dito sa intake manifold mga boss. May tinanggal dyan na dalawang nut na number 12 at dalawang bolt na number 12 sa ibabaw. At sa ilalim yan mga boss, meron yan tatlong bolt na number 12 na tinanggal. Tapos pwede mo na ngayon i-pull out itong intake manifold mo. Ayan mga boss, yung intake manifold natanggal na. Silipin ko muna itong pressure sensor niya mga boss. Kasi nangyari na sa akin minsan na itong pressure sensor niya, pag may problema dyan, pinanggagalingan din yan ng paghirap ng hatak ng sasakyan kapag masyadong marumi itong pressure sensor or map sensor. Kaya kailangan malinis din yan. Balik ako sa makina mga boss. I-check ko itong gasket niya kung meron siyang problema, at pag meron, papalitan yan. Pag wala naman, okay lang, ibalik ko rin yan. Medyo kumapit mga boss kaya iniingatan kong tanggalin yan para hindi na bumili si customer. Hindi naman masyado maselan pag ganito mga boss kasi steel naman yan eh. Pero kung ano yan, asbestos, nako, palit yan. Eh dahil steel ito at yung natanggal dyan, pintura lang naman, pwede ko ibalik yan. Papahiran ko lang yan ng shellac gasket para makapit ulit siya. At para sigurado ako na walang problema itong injector mga boss, pinacheck ko itong injector niya dito sa machine para malaman namin kung may problema dito sa bawat injector.
Lalong-lalo na mga boss, yung backleak nito kailangan talaga ma-check maigi yan. Para sigurado na pag naghiwalay kami ni customer, wala nang problema itong sasakyan niya. Ayan ang mga boss, pinagana na nila itong machine na kung tawagin, dagdag gastos. Joke. Ayan na. Pag normal, mapapansin mo dito.
Pag normal yan, ang ano yan, pag normal, mahina lang ang lumalabas na leak, yung back leak. Mahina lang.
Ah, ito yung backleak niya, eh, no?
Ayan yung back leak.
Return sa return.
Oh, return.
Return.
Kasi pag may problema tong back leak na yan, una-una, napula rin doon sa, di ba yung leak, mayroon din nakalagay doon.
Ah, dito mo agad makikita. Pag malakas yung tumatapon dito, may problema tong injector.
Yan. May problema talaga yan. May problema yan.
Tapos, yung iba, dito naman sa loob.
O, yung iba naman, yung iba ito, yung iba kuryente, yung ano nito, yung sa kuryente.
Ha? Ah, sa kuryente.
O, yung mga ano niya, kuryente yan.
Sa kuryente naman. Lalabas dito pag may problema.
Ay, na, ano na, natapon na. Pero, depende naman sa, oh, ayan, ayan.
Napula. Pero pagpasok sa reading, okay lang. Pagpasok sa reading.
Kasi hindi gaano mababa, walang problema. Kaya nagpupula yan kasi kung hindi umabot sa standard na, ano, nagpupula talaga. Standard na sukat.
Para ka palang nagpapa-ECG dito mga boss eh. Tingnan nga natin dito sa monitor mga boss kung may problema. Ayun, may nagpula. Tatlo.
Ah,
Pero ano, pasok. May tatlo nagpula. Kung makikita nyo mga boss dito sa monitor, meron siyang tatlong nagpula. Kaya lang ayon naman sa may-ari nitong calibration shop, basta pasok sa reading, walang problema. Bale, ang magiging problema lang pala natin dito mga boss, dahil okay naman pala itong mga injector, itong babayaran natin dito sa machine. At dahil sa nag-automatic na itong machine, pwede na ngayon tanggalin itong injector. Maganda rin palang negosyo ito mga boss, biro nyo, easy money. Estimate ko nung isinalang mga 15 minutes lang eh. Tapos malalaman niya na kung may problema itong injector mo or wala. Bah, magaling. Ayan na mga boss, kung makikita nyo, tinanggal na yung mga nakalagay dito sa injector. Tapos ipinasa na sa akin yan. Siyempre, pinalo up ko na yan dito sa may-ari ng calibration shop para i-manual niya naman itong pressure ng labas ng krudo. Makikita naman yan mga boss dahil meron din siyang sariling reading. Dahil sa naisalpak na, bobombahin na yan. Okay, okay. Ilan reading niya?
2,000.
3,000?
3.
Oo nga, ano. Pare-pareha sila ng reading, ano? Yung apat, ano?
Oo.
Wala nang problema.
Maganda, maganda yan.
Ha?
Maganda.
Narinig yung mga boss dahil sa pag-test na ginawa, wala namang problema itong mga injector. Muli mga boss, maraming maraming salamat sa panonood. Sana nakakuha kayo ng idea. At pasensya na kayo dahil sa mahaba itong video, meron itong part 2.
Tigas talaga ng aluno.
At kung maaari, huwag nyo naman sanang kalimutang mag-subscribe sa channel ko.
Walang problema sa apat, ano?
Maraming maraming salamat.